Hindi maitatangging minsan nalalagay sa alanganin ang buhay ng mga pulis, pero mismong sina General De La Rosa at Pangulong Duterte na nagsabi na may mga tiwali, abusado at sindikatong pulis.
This has to stop right now, or I will stop you from enjoying your evil life. I promise you, change is coming, including your birthday, which will be changed to November 2.
Katunayan sa nauna kong panayam sa tatlong umano'y tulak, idiniin nila ang ilang pulis bilang kanilang protektor at supplier din ng droga.
Bali, bayad po namin yun sa kanya na parang protection po. Tulad sabi po, pag sa salitang pulis, kutong, para po kami tuloy-tuloy na makapagbinta.
Kaya ang tanong, paano nakakasiguro na hindi sadyang pinatay ang ilang mga tulak para patahimikin? Kada araw, patuloy ang pagtaas ng bilang ng mga napapatay na suspected drug pusher matapos umanong manlaban.
Sa pagroronda ng Reporter's Notebook ngayong araw, dalawang lalaki ang napatay sa isang buy-bust operation ng PNP sa Tondo, Maynila. Tinangka umanong magpaputok ng baril ang dalawa, kaya naman inunahan na sila ng mga pulis.
Kung baril ang ginamit sa paglaban sa mga otoridad, maaaring may mga tama ng baril sa pulis rin, di ba? That is isa sa mga ebidensya na mapapatunayan mo nakipagbarilan ng isang tao.
Kinundena naman ng isang NGO ang pagkakapatay sa kanilang scholar at criminology student na si Jefferson Bunuan sa isang buy-bust operation ng PNP sa Santa Ana, Maynila. Target ng PNP ang isang Totong Manaois, pero dahil nasa loob rin daw ng kwarto ni Jefferson at pinsan niyang si Mark Anthony, napatay silang tatlo matapos umanong manlaban. Pero duda ang kaanak dahil tulog na raw sina Jefferson nang dumating ang mga pulis.
Pag ito po ay hindi totoo, base doon sa kanilang sinubmit na isinumite na kanilang official after operation report, then magkakaroon ho sila ng kaso.
Giit naman ng Amnesty International, dapat ring imbestigahan kung bakit halos lahat ng napapatay na drug pusher mga mahihirap. Kadalasan sila ang mga walang kakayahang magsampa na ng kaso.
Itong mga tao na kadalasang biktima ay walang resources at walang kapasidad na ipagtanggol ang sarili nila sa korte o ipagtanggol ang sarili nila sa isang proseso na kung saan fair, just at ang patutunguhan ay yung tunay na hustisya na kung saan paparusahan ang nagkasala para ang hustisya na sinasabi natin ay para sa biktima ay makamtan.
Kung ang ilang drug pusher dead on the spot matapos umanong manlaban,
I have the three personalities
pinupuna ng ilan kung bakit ang ilang naunang binanggit ni Pangulong Rodrigo Duterte na mga suspected drug lord na ipapaliwanag pa ang sarili. Gaya na lamang ni Peter Lim na nagawa pang makaharap ang Pangulo ng Pilipinas.
Harap dito! Look at me!
Look at me!
Kahapon, nakaharap naman ni PNP Chief Ronald De La Rosa sa Bilibid ang dalawa pang nabanggit ni Pangulong Duterte na drug lord na sina Peter Co at Herbert Colanco.
Dapat ang gobyerno ay nag-work for everyone. No? Ang gobyerno ay dapat nagsisigurado na lahat ay dadaan sa tamang proseso.
Paano rin daw malalaman ang punot dulo ng problema kung patay na ang mga maaaring magsuplong sa mga malalaking taong sangkot sa droga?
Gawin ang nararapat at ang tama para mahuli ang tunay na salarin at siya ay makasuhan at malitis. Nagkakaroon ng malaking-malaking imbalance, no, sa ating society at delikado to, no, dahil kung ang naiisip nila na hindi sila pwede magalaw, eh, gumagawa ka ng parang na imbis na pulis ang tawag ay parang isang criminal gang na pwede nilang gawin lahat ng pwede nilang ng gusto nilang gawin.